Posibleng mag-issue ng arrest warrant ang International Criminal Court o ICC sa ikalawang quarter ng taon kaugnay ng pag-iimbestiga nito sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang naging pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Dagdag pa ng dating senador, tapos na raw sa pangangalap ng ebidensya ang ICC laban kay Duterte. Ayon sa mga nakuhang detalye ni Trillanes, nakapag-imbestiga sa Pilipinas ang mga ICC investigator noong Disyembre. Bagamat ayon kay Solicitor General Menardo Guevarra, walang makikitang impormasyon sa Bureau of Immigration na pumunta nga ng bansa ang mga investigador mula ICC.
Sino man ang gustong makaalam, sa Bureau of Immigration. Pero wala rin namang pinapakitang any basis or data ang Bureau of Immigration na in fact merong mga taga-ICC na dumalaw dito para mag-investigate. Although, Katunying, possible na merong mga personnel ng ICC, possible lang ha, na napasyal dito as ordinary individuals, no?
Possible.
Maybe for vacation, yeah, ordinary individuals na maaaring nagpunta rito, no?
As tourist.
Pero sabihin mo na nag-conduct ng investigation, paano nila magagawa yon ng isa o dalawang araw o kahit na isang linggo?
Oo.
Ang iniimbestigahan nila ay isang napakalaki at napaka-serious na alleged crime, no?
Bagamat giit ni Guevarra, maaaring maglabas ng arrest warrant ang ICC kahit na kumalas na ang gobyerno sa Rome Statute noong 2019. Pero sinabi nitong hindi obligado ang Pilipinas na makipagtulungan sa ICC.
Kung wala man pong ginawang official investigation dito with the cooperation of the Philippine government, pwede pa rin po bang mag-issue ng warrant of arrest ang ICC laban kanino man na kinasuhan sa kanila o inaakusahan before them?
Yes. Yes, Katunying, pwedeng mangyari yun, no? That is a possibility. Ang mag-i-issue niyan yung pre-trial chamber ng ICC, pero i-evaluate ng pre-trial chamber kung yung nag-gather na ebidensya ng ICC prosecutor ay enough to establish a reasonable ground, no? Yun ang words ng Rome Statute.
Oo.
Giit pa ni Guevarra, isang parte lamang daw para sa investigasyon ng ICC ang pagkuha ng mga affidavit. Pero ang mahalagang salik sa kanilang pag-iimbestiga ay ang kooperasyon ng ating gobyerno na hindi mangyayari ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.